Isa sa mga highlights bilang isang N B A player ang pagiging fashionista. Sa laki ng sahod nila ay naisusuot nila ang lahat ng mga gustong outfit bago sumabak sa court. At dahil iba-iba ng personalidad ay iba-iba din ang kanilang sense of fashion. Kaya sa episode na ito ay kikilitasin natin kung sinong mga player ang nagsuot ng mga craziest outfits sa N B A history. At ilan sa mga ito ay tiyak na magpapa-crazy din sa inyo. What's up, ladies and gentlemen, and welcome back to our channel, IMACC Sports. Bago natin simulan ang ating video, huwag niyong kalimutang isubscribe, i-like, i-comment at i-share ang aming mga videos at channel kung sakaling magustuhan nyo ang aming mga videos. Kaya naman, tara na at umpisahan natin ang video na ito. Simulan natin kay The Beard, James Harden. Naging suki ng mga memes ito matapos suotin niya ang isang malaking red blazer na may shoulder pads habang nanonood ng basketball game sa courtside. Ikinumpara naman ito ng mga netizens sa isang Dragon Ball Z at Star Wars character. Mga favorite character yata ito ni The Beard. Pero itong isa na nga yata ang pinaka-crazy na outfit niya noong nagsuot siya ng isang rainbow-colored na fuzzy ensemble noong N B A Christmas twenty twenty-two. Rainbow jacket with leather pants na terno din sa makulay na face mask niya at may stylish na bag pa. Pero kahit na medyo may mga sablay na fashion fits itong si James Harden, eh akalain mo ngang naging cover model pa ito ng isang fashion magazine. Akalain mo yun, pang front cover din pala itong si The Beard. Dennis Rodman. Ituloy na natin kay Dennis Rodman. Hindi lang siya crazy sa kanyang hairstyle, ngunit pati sa fashion sense niya ay medyo crazy din talaga. Naging front cover din ng G Q Magazine si Rodman tulad ni The Beard. Marahil nga ay dahil ito sa mga crazy outfits na sinuot ni Rodman gaya ng kumikinang na tank top na parang may mga diamonds at leopard pink dress shirt na dalang-dala naman niya. Pero ito na yata ang craziest sa mga naging outfit niya dahil noong nineteen ninety-six ay nagsuot ito ng wedding dress nung pinakasalan niya ang kanyang sarili. Love yourself, ika nga. <laughs> At idineklara ang kanyang sariling bisexual. Huh? Sinasabing yun daw ay isang publicity stunt lamang para sa kanyang memoir na Bad As I Wanna Be na sobrang effective naman. Dennis Rodman sure knows how to make headlines. Magic Johnson. Kilala din isang legend ng Lakers itong si Magic. At alam nyo bang maging sa fashion ay may dala din siyang magic. Isang picture nito ang kumalat sa social media na na-photoshop pa ng ilang beses kasama ng mga iconic celebrities gaya ni Madonna, Eddie Murphy at Mike Tyson. Paano ba naman kasi yung suot niyang jacket? Malabalat ng leon ang texture. Pero mukhang vintage at mamahalin naman talaga. Kyle Kuzma. Popular itong si Kuzma pagdating sa kakaibang fashion. Halos mga extraordinary din ang mga naging outfit niya sa N B A. Particularly na itong super extra size nitong long sleeve na kulay pink. Noong sinuot ito ni Kyle at pinost sa social media ay napagtripan siya ng mga ibang N B A player sa Twitter at tila may hawig din daw kasi sa isang cartoon character. May kamahalan din pala ang outfit na ito na may presyong nearly two thousand dollars.
Hindi na malilimutan ang outfit nitong si Kyle Kuzma dahil trending ito noon at na-roast pa nga sa mga memes. Paano ba naman? Sobrang laki, kasya dalawang tao. Russell Westbrook. Kilala si Westbrook bilang isang fashion icon sa N B A since two thousand ten. Ngunit kung minsan ay mapapa-crazy ka na lang bigla sa bold outfit nito. Isa na dito ang yellow sweater niyang mukhang napagtripan lang dahil sa dami ng butas. Buti na lang, bagay kay Westbrook, lebron James. Sa tagal ni The King sa N B A ay nasubaybayan na ng halos lahat ng fans ang evolution ng kanyang fashion. Ang tanong, nag-change for the better nga ba ang kanyang fashion taste? Tignan nyo na lamang ang suot niyang suit. May suit and tie nga sa taas, pero naka-short at naka-long socks pa with black shiny boots. Pero syempre, basta mayaman, bagay yan! Dahil ang outfit na ito ay nagkakahalaga ng almost forty-six thousand dollars. Medyo weird pero expensive. At yan ang sinuot ni LeBron noong two thousand eighteen N B A Finals Press Conference. Charles Barkley. Kung titingnan naman itong si Barkley, parang bituin sa kinang ng suot nito sa E S P N. Parang Kuya Germs lang ang datingan. Sumunod itong terno niyang sando at short na summer vibes ang dating. Pero huwag kismulin dahil napasama din sa mga magazine itong si Charles Barkley. Aside from being a model, rumaraket din pala ito sa S N L o Saturday Night Live. Wow! Parang Freddie Aguilar lang ha? Nagkaroon pa ito ng George Magazine cover na pwedeng bilhin sa eBay. Allen Iverson. Ang fashion na yata ni Allen Iverson ang pinakakontrobersyal dahil sa mala hip-hop nitong mga outfit na naban sa N B A at dahilan para makapag-update ng dress code ang N B A noong two thousand five. Literal na naban lahat mula sa sombrero, damit, mga alahas, jersey, headphones at sunglasses. J J Redick. Bago pa man maging sports analyst at nadestino sa E S P N, si J J Redick ay minsang nagsuot ng kakaibang outfit noong two thousand nineteen Halloween sa N B A. Nagmistulang higanteng laruan ito noong sinuot niya ang Lego-inspired costume niya. Mapapansin na maging ang ulo nito ay Lego ang datingan. Serge Ibaka. Si Serge Ibaka naman ay may maganda at suwabeng fashion na tinatawag niyang Mafuzi na crazy sa pagka-unique with an athleisure look. Mula sa mga mahahabang fashionable na modern style outfit na gaya nitong one linen robes, nagmukha tuloy isang manlalakbay si Ibaka at isang kurbata or scar sa kanyang leeg na mas malaki pa sa kanya na for sure hindi mo na kailangan ng towel o panyo dahil pwede nang pamunas ng pawis ang kurbata na yan. Michael Jordan. At sa lahat ng nabanggit kanina, ito na ang pinakahuli at pinaka-iconic na crazy outfit sa N B A. Walang iba kundi si Michael Jordan.
Throwback sa mga outfit nito noong era niya tulad nitong gold chain niya during Slam Dunk Contest nineteen ninety-five. Sumunod pa itong Malacardo Dalisay niyang leather jacket. At heto na nga ang pinaka nakakaintriga noon na outfit niya, ang matching zigzag colors niya na terno, may mapormang gold chain at Air Jordan na sombrero at Air Jordan na sapatos na vintage maituturing. Ternong-terno from head to toe. At dyan na natatapos ang ating video. Kung ito'y inyong nagustuhan, please don't forget to like, comment, share, at syempre, subscribe sa aming channel. Maraming maraming salamat po. Bye!